Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, pag-usapan po natin ang mga senador naawa po sa ating mga sa ating mga taong bayan, sa atin po, naawa raw mga senador. Kaya nagpaplano po silang taasan daw po ang sweldo natin. Napakalaki po mga katambay, isang daang piso ang planong itaas sa ating mga sweldo dahil naaawa po sila sa sambayaman, sambayanang Pilipino <laughs> mga katambay. Pakinggan po natin ang balita, saka po tayo magkomento mga katambay. Ito po. Then,
Umabot na sa plenaryo ng Senado ang panukalang isandaang pisong taas sahod sa private employees. Kasabay ng panukalang yan ang bumabang bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Narito ang aking report.
mm-hmm.
Sinimulan ng talakayin sa plenaryo ng Senado ang panukalang isandaang pisong aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa buong bansa. Si Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development Chairman Jinggoy Estrada ang sponsor ng Senate Bill two five three four.
Talagang nakakaawa ang ating mga manggagawa. Hindi pa rin talaga abot sa pangangailangan para mabuhay at matugunan ang pangangailangan ng mga manggagawa na may limang miyembro ng pamilya.
Itinutulak natin ang one hundred peso minimum wage increase para sa buong bansa. I think there are still two or three regions in Mindanao na hindi pa sila nabibigyan ng sahod. Ang sahod po nila na yon, for example in B A R M, is only three hundred pesos a day. Mister President, three hundred pesos a day. How can you survive with three hundred pesos a day?
Giit ng mga senador, napapanahon na ang taas sahod sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, petrolyo at kuryente. Ayon kay Senador Estrada, three hundred six hanggang six hundred ten pesos ang kasalukuyang minimum wage sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Aabot yan sa hanggang higit fourteen thousand pesos kada buwan. Kung may isasabatas ang panukala, nasa four point two milyon na pribadong manggagawa ang makikinabang. Kasabay naman ng panukalang aumento sa sahod ang buwabang bilang ng mga walang trabaho sa bansa. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mula sa three point six percent nitong Nobyembre, bumaba sa three point one percent ang jobless rate sa Pilipinas. Ito ang pinakamababang antas ng mga walang trabahong Pinoy simula two thousand five o halos dalawang dekada. Ayon sa P S A, nakatulong ang nakaraang holiday season sa pagdami ng mga trabaho.
So yes, uh, there is really uh, seasonality, uh, and uh, this is because, uh, of course, during the holidays, you have uh, uh, consumption is uh, is higher, and thus uh, uh, nagki-create tayo ng uh, additional uh, uh, jobs.
Pero hindi kumbinsido ang Ibon Foundation sa datos ng P S A.
Totoo po yun. Eh, hindi naman po <laughs> sumasang-ayon yung datos eh. Di ba ba? Sasabihin lang po ng mga nasa gobyerno na tumataas ang nagkakatrabaho. Pero sa totoo po, Eh, hindi po totoo yun eh. <laughs> Talagang bumababa ang bilang ng nawawalan ng trabaho. Saka po yung sinusulong ng mga senador, mga katambay, na isang daang piso. Nakakahiya naman po sa kanila, isang daang piso. Di ba? Naaawa po sila sa mga Pilipino, sa ating mga Pilipino, na ang kita po ng per day, eh meron po three hundred o six lang, wala pang four hundred. Yung iba eh six hundred ten a day. Makakabuhay po ba ng pamilya yon? Tama po, napakataas ng mga bilihin. Sinabi rin po nila ng ating mga senador na magagaling, magigiting, di po ba? Na talaga hinalal po natin para tayo po eh, lahat ng problema natin eh solusyonan at uh, maging maayos ang ating pamumuhay, di po ba? Lalo po pagka sila po'y nangangampanya sa atin, eh talagang lahat ng pangako, iaangat tayo sa upuan, mga katambay, <laughs> ng ating mga politiko, di po ba? Ngayon, eh kung talaga sila'y naawa sa atin, di po ba? Aba eh, lahat po ng, ng mga pondo nila, lalo yung mga extra, extra, extraordinary nila, saka yung mga travel fund nila na kilalaki, aba idagdag ho nila sana doon sa sinasabing naawa sila, di po ba? Idagdag nila sa mga sweldo ng taong bayan yung minimum, minimum wage na napakaliit, di po ba? Dahil po sa nakikita ni Kamanong, isa sa pinakamasarap sa Pilipinas kung gusto mong umasenso, yumaman, di umano, abe, magprosige ka maging politiko. <laughs> Di po ba? Di umano. Komento lang ni Kamanong. Kung gusto mong mabilis ang pag-asenso, yumaman, maging bilyonaryo, pasukin mo, propesyon, politiko. <laughs> Di po ba? Dahil po napaka-spoil po nila eh. Nakita niyo naman po ating mga politiko. Lahat meron sila nanggagaling sa atin yon, sa kabanyaman, di ba? Extra, extra nila. Pero naawa naman po sila sa ating mga mahirap, sa atin. Naawa po sila. Isang daang piso. Di po ba? <laughs> Isang daang piso. Dapat po solusyonan nyo yung presyo ng bilihin. Kulang pa nga yung isang daang piso, okay yan eh. Kulang pa nga yan eh. Pero solusyonan nyo muna yung nagtataas ang bilihin, mga senador. Para makatulong kayo sa amin, lalo sa mga mahirap nga. Di po ba? Mga katambay, mga kababayan, hindi solusyon yung isang daang piso. Yung isang daang piso, ang bigas seventy-five pesos.
Di po ba? Paano makakabuhay ng may pinag-aaral ka pa, may anak ka, magbabayad ka kuryente, kay mahal-mahal, tubig, di po ba? Pagkain, pamasahe. Mister Senator, hindi pa rin solusyon yung ginagawa nyo bilang mambabatas. Hinalal po namin kayo. Ganyan lang po ang gagawin nyo sa amin. Solusyon, isang daang piso. Okay lang sa inyo nagtataasan ng bilihin, mga senador. Wala tayong gagawin doon. Hindi po ba kayo makakatulong gumawa ng mga batas para mapigilan ang pagtaas at gumawa kayo ng batas na maraming gawing mga kapaki-pakinabang sa atin, di po ba? Yung mga pera na nalilikom natin taon-taon, di po ba? I-produce natin ng maraming trabaho, mag-budget po tayo, di po ba? Para mabawasan ng walang trabaho. Pero ang pinagmamalaki ng bagong Pilipinas, di po ba? Kahit nga po si dating Attorney Gadon, nung nakaraang vlog ko, ano pinagmamalaki niya? Naibaba. Naibaba raw ng Pangulong Marcos ang mga walang trabaho. At napakataas, ninety-five point five percent pa yata ang mga may trabaho. <laughs> Sabi niya ito, dating Attorney Larry Gadon, di ba? <laughs> Pero ngayon, <laughs> di ba? Ano ang nasa balita, di ba? Mga expert na nagsusuri sa ating bansa. Napakalaking bilang na ang mga walang trabaho sa ating bansa, mga kababayan. Naghihirap, nagtataasan ng bilihin. Ang solusyon ng ating mga mambabatas, isang daang piso. Kailangan idagdag sa sweldo. <laughs> Pero sila, mucho dinero. Diba? Mucho dinero ang hinahawakan nilang pera sa atin, mga katambay. Milyon-milyon, bilyon-bilyon. Yung bakasyon lang nila, kilalaki, di ba? Mga extra, extraordinary nila. Pero marunong naman silang maawa. Naawa sa ating mga Pilipino, di ba? Naawa pa sila. <laughs> Lalo si si Senator uh, President, si ba ang ating uh, President ng Senado, si Zubiri, nakita, naawa sa taga Mindanao, three hundred plus. Pambira, Senate President ka. Wala kang ginagawang solusyon. Gumagawa kayo ng batas. Di po ba? <laughs> Ano yan? Sa amin, sa amin, kami pa ang gagawa ng paraan. Ganun po ba? Eh, bay, magsialis na po kayo riyan. Pagka ganun, <laughs> di po ba?
Eh, parang puro sa pakabig po ang nangyayari sa atin, mga katambay eh. Sa pananaw ni Kamanong, puro pakabig lang ang mga politiko. Bahala kayo sa buhay nyo. Ang binibigay sa atin solusyon, anggi-anggi lang. Pira-piraso. Di ba ba? <laughs> Ganyan magmahal ang mga lingkod bayan natin sa panahon ngayon. Ang inuuna, di umano, patabain ang mga bulsa. <laughs> Bago magbigay ng kakarampot na solusyon sa taong bayan. Di ba ba? <laughs> Ay nako, nakakatawa lang ang mga solusyon ng mga senador natin. Isang daang piso. Kailangan maging masaya na tayo ron sa isang daang piso. Wala silang pakialam. Nagtataasan ng bilihin, di ba? Sinabi, gasolina, pagkain, lahat nagtataasan. Ang solusyon, isang daang piso. Di ba? <laughs> Yan ang kasama sa bagong Pilipinas. <laughs> Di ba? Ay, nako, nakakatawa. Ako, nakakalungkot lang po, mga katambay, ang mga mambabatas natin. Kung mag-isip ng mga solusyon, pangmatagalan, di ba? Isang daang piso. Ay, nako. Yan lang po, mga katambay. Tiis-tiis po tayo. Talagang ganyan po. Ang mahirap sa Pilipinas, lalong maghihirap. Di ba? Ang mayaman, lalong yayaman. Kung lumaki tayong mahirap, isinilang tayong mahirap, talagang napakamalas natin. <laughs> Talagang kailangan eh, hindi lang doble kayod ang gagawin ng mahirap sa Pilipinas. Hanggat maaari, sampung kayod para makasurvive ang mga Pilipinong mahirap. Di po ba? Yun lang po mga katambay, si Kamanong po. Kaya po natin ito. Pilipinas, mahalin natin. Ipaglaban natin. Tiis-tiis lang. May pag-asa pa tayo. Babangon <laughs> tayong muli. <laughs> Paalam. Bye-bye.